Hello, hello mga mi. Tara magluto tayo ng pork bangus sisig mga madam. So ito yung ingredients natin, bangus, pork, and of course maglalagay tayo ng chicken liver para mas malasa. Una natin gagawin is mag-prepare tayo ng mga sangkap gaya ng sibuyas. Isunod natin i-prepare itong bawang mga madam para mas mabango ang ating sisig. Ang isunod natin i-prepare is yung siling haba mga mami. Masarap kasi ang sisig pag medyo maanghang talaga siya. Pagkatapos niyan ay iprito na natin yung mga karne mga madam at saka yung bangus at saka yung atay natin. Ayan, inuna ko munang iprito yung, um, baboy natin. Tapos sinunod ko namang iprito yung atay. Huwag niyo palang kalimutang maglagay ng pampalasa mga mami gaya ng asin pag prinito na natin itong mga karne at saka bangus. Ayan, sinunod ko nang iprito yung bangus mga mami. Pinaboneless ko na pala yan sa palengke para at least mas mabilis na yung paghihimay natin mamaya. Ayan, nakalimutan kong bumili ng kalamansi mga mami, kaya naman dali-dali akong umakyat sa taas namin at kumuha ng kalamansi. Kahit maliit lang yung bunga niyan mga mami, pinatos ko na kaysa sa walang kalamansing magamit. Ayan, after ko manguha ng kalamansi, hinihiwa-hiwa ko na rin yung atay, tas yung karne natin, tapos hinimay-himay ko na rin yung ating bangus. Ayan, after kong ma-prepare lahat, punta na tayo sa pinakamabilis na part, itong paggigisa natin para maging sisig na. Naglagay ako ng butter and then naglagay na ako ng sibuyas at saka bawang. Gisa-gisa lang din natin yan ng konti. Then after that, ilagay na natin yung hinimay nating bangus, yung hiniwa nating baboy, at saka yung hiniwa nating atay ng manok. Naglagay na ako ng sili, pangpanghang, tapos naglagay na rin ako ng oyster sauce, and then of course, naglagay din ako ng Knorr seasoning para mas masarap yung ating sisig. Ayan, halu-haluin lang natin, and then after that, ilagay na natin sa ating serving plate. Ayan nga, yung, nung hinimay ko yung ating bangus, hindi ko sinira yung skin niya para at least magkaroon ng presentation. <laughs> Ayan nga, luto na siya, kaya tawagin na natin yung asawa natin at yung mga anak natin para makakain na tayo. Tara, kain na!